Hindi niyo na itatanong may dancer pala dito. Pero yung pagka-dancer niya ay tigyog-yog lang ng chicken. Kaya ayan, palpak lang yung pagka-dancer niya.
Ken niya
So hi everyone, for today's video ay magluluto nga ako ng chicken.
ken
Inutusan na naman ako ng aking amo na magprito daw ako ng chicken para iulam namin. Ang ginawa ko nga dyan ay nagkuha na muna ako ng mga taring-taring ng aking pangangailangan.
amin
Hindi ko pa nga kinuha yung chicken kasi nandun pa naman sa ref.
nag
Prepare muna ako ng kawali tapos kinuha ko na rin po yung chicken.
ken
Ganito pala karami yung aking lulutuin ngayon.
mid
Medyo nilakihan ang paghiwa ngayon ni ma'am. Kaya sa tingin ko ay medyo madami talaga. Ang sunod ko naman ginawa ay nagbukas muna ako ng apoy tapos kuha na po ako ng oil at pinainit ko muna yung kawali tapos nilagyan ko na.
ga nag ka
Kaunti lang po yung nilagay ko na oil kasi para naman ay hindi masayang yung oil.
para oil
Naluto na nga yung aking sinaing kanina kaya naman inoff ko na. Ilang minuto rin yung hinintay ko dyan bago yan maluto. At ito na nga, habang hindi pa ako nagsisimula, nag-arrange muna ako ng mga Tupperware.
to nala
Makalipas nga ng ilang minuto nung uminit na po yung mantika, nilagay ko na po yung first batch na chicken.
ka ken
Hanggang third batch kasi ito kaya naman yung video ko talaga ay mas matagal. Kung hindi nga pala kayo marunong magluto nito ay gayahin niyo lang po yung aking ginagawa.
kal
Baka naman may matutunan kayo. Malapit na nga siyang mag-golden kaya naman binabaliktad ko na para naman magkapantay yung kulay niya sa kabila.
bin na
Ito lang naman palagi yung aking niluluto dito kasi yung mga special ay sila ma'am.
ila to
Kung siguro turuan nila ako sa pagluluto ng kanilang mga special recipe ay matuto talaga ako.
na rel ko
Pero ito lang talaga yung tinuturo nila sa akin eh. Madaming mga kodigo dito pero hindi ko pinapakialaman kasi wala naman akong ipangbili eh.
pira
Kaya naman puyo ka di aninin. Makalipas nga ng ilang minuto may naluto na rin kaya naman nilagay ko na lang dyan sa paglalagyan.
mag
Antay ka lang talaga ng ilang minuto dito bago ito maluto.
to
Kailangan talaga na lutong-luto para naman pagkakain mo ay hindi madugo at hindi hilaw.
to at
Pagkatapos ko nang nilagay sa paglalagyan ay sinunod ko naman yung second batch.
konch
Konting-konti lang talaga yung nilalagay ko sa kawali kasi maliit lang naman yung kawali. May malaki naman dito pero maliit lang talaga yung aking ginagamit para naman hindi masyadong mahaba yung aking uukayin.
may hin o
Mabilis lang naman ako ditong natapos kasi medyo nilakasan ko yung apoy para naman mas madaling maluto.
to
Ang time na to ay hindi pa nga kumakain yung aking amo kasi nagantay nga siya kung kailan ako matapos.
s
Mga 9 PM ko na kasi ito niluto.
to
Malapit ng alas 10 kaya naman nagmamadali na lang talaga ako dyan. At ayun na nga, nung natulo na nga yung mga mantika dun sa paglalagyan ay kinuha ko na rin po.
an po
Kasi lalagyan ko siya ng powder.
der
Tapos iganyan-ganyan ko lang para naman maghalo sila. Ay hahalo talaga ito kasi naging dancer na ako. Ito lang yung dancer na walang music.
sik
Tunog lang ng chicken ay napapasayaw na siya.
At ito na nga ay perfect yung unang gawa natin. Kumuha na nga ako ng paglalagyan. At tignan niyo naman yung aking paglalagyan. Hugis tilapia yung aking paglalagyan ngayon. Chicken yung aking niluluto pero yung aking paglalagyan ay isda. Ay asa ka pa. May ulam ka na with isda pa. Ay charis. Makalipas nga ng ilang minuto, naluto na rin po yung second batch. Kaya naman sinunod ko na yung third batch. Wow, may third batch. Makasana all na lang gid ta ani. At dito nga banda, naglagay na rin po ako ulit ng powder. Konti lang po yung aking nilagay para naman hindi masayang.
At ito nga, konting-konti lang siya. Kasi hindi naman to Jollibee, eh, kaya naman konti-konti lang. Tapos with sayaw-sayaw naman. O diba? Hindi talaga mahimutang bay. Nagti-TikTok na kahit wala namang TikTok, kahit wala namang music. Hindi na nga siya makatiis at nagyugyug-yugyug na nga ulit si Nene. Kailangan kasi yan yuyugyugin para naman yung powder niya ay maghalo-halo. Grabe yung oil, gusto talagang saktan ako. Kasi patalsik-talsik lang. Masakit ba naman madapuan ng oil? Masasaktan ka talaga. Kagaya ng ginawa sa'yo. Kagaya ng ginawa niya sa'yo. Sinaktan ka lang kahit wala ka namang ginawa. Ay! Charis! Naghuhugot ka na naman, Nene. Mapanakit ka na ha. Agay. Makalipas nga ng ilang minuto, tapos na rin po ako at ito nga yung ginawa ko. Bago nga sila makatikim, titikim muna ako. Kasi ako yung nagluto eh, kaya naman ako yung unang titikim kung masarap ba o hindi. Eh, charis, hindi naman ikaw yung nagtimpla niya, Nene, kundi yung amo mo. Wala lang, tikman ko lang, baka naman mas masarap sa akin. Ay, charis! At ito na nga yung final product. Napakaganda talaga yung aking gawa nito kasing ganda ko. Ay, charis!
Inilagay ko na nga yung powder sa ref para naman hindi masira. At bumalik nga ako dito.
Hindi pa nga ako tapos, tumikim nga ako ulit. Pero tignan niyo naman yung pagmumukha ko. Ginagaya ko yung nag-viral.
Pero hindi ko magaya kasi hindi naman masyadong mainit yung aking kinakain. At ayun na nga, ito na nga yung panghuli. Pagtingin ko nga ay sakto-sakto lang. Kaya naman nilagay ko na ulit sa paglalagyan. At ito nga ay nilagay ko na lang. Kapag ako talaga nagluluto ay nasisiyahan ako kapag luto na. Kapag hindi pa ay hindi ako nasisiyahan. Kinakabahan ako kung masarap ba o hindi. O diba? Nagpe-flex ka nga lang sa product mo, may sumilip pa. Panira talaga ng moment, oh.
Madami nga yung hugasin ko kaya naman hinugasan ko. Hindi ko lang ipinakita sa inyo kung paano ko sabunin. At fast forward muna tayo at ito kumain na rin po ako at binibilisan ko na dito kasi sobrang haba naman tong video. Masarap na naman yung ulam ko ngayon for today's video. Ito nga pala yung ulam ko. Nagluto nga pala si ma'am ng kamote tops. At sobrang sarap nga niya kaya naman madami talaga yung aking kinakain kaninang tanghali. Sinamahan pa ng toyo. Ah, diba mapapasabi ka na lang talaga na sana all. At hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye.